Ginhiwat ang sangka forum nahanungod sa pangakaso kang polusyon nga nagakahitabo sa isla kang Semirara sa banwa kang Caluya kang naligad nga Huwebes. Ang forum ang ginhiwat sa Antique National School Audiovisual Room nga ginpangunahan kang mga nagasari-sari nga environmentalist group kapareho kang Antique Outdoors, Green Forum Panay, Global Legal Action on Climate Change, kag University of the Philippines in the Visayas. Dya gintabungan man kang mga representante kang D E N R kag pila ka mga board members. Ang tinutuyo kang nasambitan nga pagtilipon amo ang pagpagwa kang scientific kag laboratory findings sang grupo kang mga scientists nga naghiwat kang testing kang mga ecological materials halin sa Barangay Alegria sa nasambitan nga isla. Ang mga residente kang Barangay Alegria sang damlag lang ang nagpadala kang petisyon sa D E N R kag sa mga environmentalist group sa syudad kang Iloilo nga nagapangayo kang bulig bangod sa ginaalegar polusyon nga ginatuga kang planta kang kuryente nga ginapanag-iyahan kang Semirara Mining Corporation. Ang korporasyon sang kabahol nga mining firm nga buhay rin nagaoperar sa isla kang Semirara kag nagamina kang coal nga amo man ang material nga ginagamit sa pagpaandar kang power plant. Suno sa mga residente, naapektuhan rin kang polusyon halin sa coal ang andang pangabuhian kag palibot. Suno sa mga laboratory results nga ginpakita kang mga ecologists kag scientists halin sa U P Visayas, bahol ang gintuga nga pagguba kang mga bakhawan kag coral reef sa isla bangod sa pagpulyot sang coal. Dya suno man kananda nagtuga kang duro nga bayolasyon sa mga environmental laws nga ginapatuman kang D E N R. Pero maskin sa duro nga bayolasyon, ang Semirara Mining Corporation padayon man sa gihapon ang pag-operar kang nasambitan nga mining firm. Hasta sa tulad, wara man sa gihapon na implementar ang cease and desist order nga ginmando kang A M B office kang D E N R. Ang mga resulta kang lab test kag mga aksyon kang mga residente sa isla amo ang pagagamiton kang grupo para pasaka kaso legal batok sa kumpanya kag sa mga ahensya kang gobyerno kung padayon sa gihapon nga pagpatumbayaan ang pagkaguba kang palibot sa isla bangod sa pagmina. Para sa Coop Patrol, ako si Hernan Baldomero.